So guys, mag-aani ako ngayon ng aming tanim. Ang ulam namin, aray ko. So ayun, ito. May nakita ko dito. Buo na yung aming, yan, ang laki na ng talong. Pwede na tong anihin. Ayan. Dalawa sila. Ito pa yung isa. So lucky. Ayan. So, ito na nga guys. Tapos, meron kami ditong ampalaya. Ayan, ang aming ampalaya at sitaw. So, buo na ang pakbet. Ayan, mag-aani pa ako ng sitaw dito. At, ayan, daming bunga. Ito pa oh, ang ampalaya. Meron pa ditong malaki-laking ampalaya. Ayan, ayan. So, ngayon ay, Gid, hawakan mo to, anak ko. Nakaani ako ng talong, okra. Tapos, hawak. Hindi ko naman kasi. Opo. Ito ang sitaw. So, yan. Iniikot ko lang siya. <clears throat> Ayun pa yung ampalaya. Pumunta pa doon. Ayun pa pala, oh. So, yun, pwede na kami mamaya maggisa. O, di ba, nakalibre na kami ng ulam namin pananghalian. Ayan, oh. Marami tong bunga. Hanggang doon marami ang ampalaya. Siguro nagtatago na yung ampalaya. May makita ko dyan mamaya na pwede nang anihin. So, yan. Ang aming sitaw. Yan. Diba? Pag may tanim, tiyak na may aanihin. Tapos yung bell pepper namin. Ayun, oh. Ayun, nanunusok. So, tingnan natin dito sa kabila. Aray ko. Kung meron ampalayang maaani. Aray ko. Ayun, oh. Dami, oh. Ayun, may ampalaya doon. Nakatago. So, yung ibang sili ay natatakpan. Kaya namamatay. So, ayusin namin yan. Yan. Oh, may ampalaya pa dun, oh. Dami pa na bunga ng ampalaya. Di pwede siyang patayin. So, ayun muna for today's video. Tipid tips para makakaroon ng ulam ay magtanim.